Yung, yung iba na, andito pa yung iba.
Ah!
Este, babalik ako rin sa dati natin pinag-uusapan na eh.
Ah, si, si.
Eh, palagay ko eh, okupado, okupa, okupado ka sa iyong mga kampanya, di ba?
Tunay po, Don Torcuato. Ngunit ang kampanya ay hindi nakababalino sa akin.
Ha?
Kasi tengo sigurado el triunfo de mi reelección.
Oh. <laughs> ¿Y qué tal, ah? ¿Qué es el secreto de su campaña?
Kwarta. Alam niyo, Don Torcuato, Doña Carmen, bilang isang politiko ay uh, dapat na marunong tayong makisama sa ating mga kababayan. Iba siyempre yung may pinagsamahan. Ah, halimbawa eh, may namatayan ng anak. Nangangailangan ng kwarta. Pupunta sa akin siyempre. Walang problema yan. Ah, isang halimbawa pa eh, yung walang damit na bago, kaya yung sapatos na may suot. Sa ganya't ganitong pagtitipon. Kailangan ay kwarta, pupunta sa akin. No hay problema. Ang pinakamahalaga sa lahat ay uh, tumahimik ka. Yung mga taong nagdadala ng elektores papunta presinto. Sila. Sila ang nagkakamal sa akin ng sako-sakong salapi. Ngunit ang isang bagay na dinaramdam ko habang tumatanda ang panahon ay uh, unti-unti nang nabubutas ang akin ng mga bulsa. Dahil sa walang tigil na kwarta dito, kwarta doon!
Ay, la vida es así. Paciencia, senador, paciencia. Todo es cuestión de business en esta vida.
Ah.
Vámonos.
Doña Carmen.
Nako, nakita na ninyo? Di isip mo eh, nagsusupsupan ng kohol. Nako,
Ang masama nito, ay, ang masama nito, Ay, umaasa marahil ang lahat ng naririto na siya'y nasa tokador lamang.
ano? Tama, tama.
Baha! Una mujer ay válgame Dios. Paano ka ba naman makapaniniwala sa ilang babaeng dumadalo sa isang sosyedad? Vienen aquí como santas y resultan Magdalenas. Ay, babae!
Nako, Manong, huwag ka na nga malambitan dyan at wala nang mangyayari sa atin.
Talo natin ang kapote, kumbaga sa tres siyete. At ito, oh, itong dueña di tanto sa automobiles na ito, oh, na kung makapamintas sa iba, iisip mo'y pura isin mancha. Bago ay inahin pala ng isang salaulang kalapati. Oh.
Uh, Oye, Martin! Have you seen Caridad?
Di ba Tagalog ka naman? Eh bakit ayaw ka magtagalog nang tayo mas lalo nagkakaintindihan, ha? Bakit? Bakit?
What?
Talagang malala na to. This boy!
Say, Philip, have you seen Caridad?
Naku, huwag mo nga akong Inglesin. Sasabihin ko sa'yo kung saan naroon. O, sige.
Oo. Oo.
Ay! Ay,
No, no, no.
What the Can you the door?
Tinatanong
Opo! Na kinuha nila! ¡Embustero! ¡Eso no es la verdad! ¡Es una infamia!
Sinasabi ko na nga ba, masasara mo ang bunganga ng ilog Pasig. Ngunit ang bibig ng mga babae, hindi mo maaari masarhan. Pinadaig pa ang bagsik ng asido.
Marinig ka, Caridad! Totoo ba ang sinasabi ng mga embusterong ito?
Ano pa yun, Mama?
Na ikaw raw ay hindi ko masabi pero totoo ba o hindi?
Mama!
¿Qué pasa? Cosa es?
Nada que esos embusteros están burlando de nosotros.
At pinaglalaroan ninyo ang pangalan ng aking pamilya, mga insolente!
Eh, si Felipe po ang sinabi sa akin.
Ah!
Si Felipe!
Este debe ser. Ito. Ito ang inyong nakita at hindi ang aking anak. Hindi ba, iha?
Hindi, Mama.
Ayan.
At ano po yun?
Namamangmangan ka pa. Samantalang nakita ka na ng mga taong ito na nakikipagkita kay Doktor Ricardo sa Glorieta. Ayan, ipagpaliwanag ang iyong pagkikita.
Aba, hindi maaari sapagkat si Estrella ay kasama namin. Ha?
Ako? Ako ang inyong pinararatangan ng isang napakasakit na pag-upasala? Bakit ninyo ninanais na pula-pula ng putik ang aking abang pangalan? Ano ang kasalanan ginawa ko sa inyo? Bakit ninyo ako pinarusahan? Diyos ng awa, liwanagin mo ang isip ng mga taong ito. Huwag mo silang papaniwalain sa hindi katotohanan.
Alin nga kayo sa dalawa?
Ah, ako hindi nag-aalinlangan.
Nako, ang totoo ay kung ano aking nakita. Managot ang lupa, hindi ako.
Ah, ito ang mahusay na testigo.
Nasa inyong kabayang kapalaran ng dalawang buhay na kinakapitan ng pula ng tanan. Hayop liwanagin, hayop liwanagin.
Hinay-hinay saksihin ang kalangitan at patunawang pulutan, makapitan ng paratang, yung walang kasalanan, Ricardo hayat magsaysay. Saksing si Estrella'y walang para o Ricardo, magtapat ka. Ricardo'y pahayag ang abang panatag sa iyong Mag-isip at abay, saksihin ang kalangitan.
Kita ko siya, tinuturo, kita namin ang balat. Sa guhit ng kapalaran, ibig ninyong pahatulan ang puri at karangalan, walang bahid kasalanan. Sa guhit ng kapalaran, ibig ninyong pahatulan ang puri at karangalan, walang bahid kasalanan. Nasa inyong kamay ang kapalaran ng dalawang buhay na kinakapitan Anong sarap ng mabuhay ng puspos ng kabataan. Anong tamis, anong inam, anong inam, basta ninyo't panoorin, yaong puso ng Pinay. Kundi puspos ng pag-iliw at ligaya.
Ah, talagang mahusay pumili ng lugar ang ating may papiging. Para bagang nagpapaalala sa akin ng pamumuhay sa EDSA nung nagdaang himagsikan.
Magbabalita naman ang ating komandante.
Ah, napapag-usapan din lamang ay ikukwento ko na sa iyo na nung kami abutin ng pagkagipit sa isang labanan, isang linggo kami nagtago sa loob ng Camp Crame. At wala kaming kinakain kung hindi sinigang na McDonald's sa talbos ng Shakey's. Sayang, hindi ninyo inabot ang panahong iyon. Kayong mga kabataang pag-asa ng kinabukasan, ika nga ni Jose Rizal. Nagpakamatay man kayo ngayon, hindi na bale.
Aba, Don Torcuato, yan ang hindi po maaari. Kahit na anong sabihin niyo, ay ayoko pang mamatay.
Huwag.
Ah, hindi naman, oh. <laughs> Ako lamang ay hindi asegurado.
Claro está. Mangyari kayo hindi naging heroeng katulad ni Torcuato. Kung kayo man lamang sana'y nangaging sarhento o kabo man lang ay marahil pa.
Sumegunda na sa musyo ng fabrikante de automobile.
Ha? Ang kasayang ito ay sinadya kong dito idaos upang tayo ay mapaiba naman. Ang mga pagkain sa hotel ay nakasasawa na.
Totoo nga!
Hindi walang gaanong saya sapagkat walang sayawan.
Ah, nako, Miss Paquita, ang sabihin mo'y walang glorieta na tulad dun sa ating club.
You are always talking about just that Glorieta.
Aha, kongken, kongken nagsalita ka na naman ng salitang pulis.
Why, who said so?
Ay, nako. Bueno, Miss Paquita, pakinggan mo ako ah. Pagkausapin ng pulis ang mga kotsero ay wikang Ingles. Get up! Get up! For them together!
That is not true!
Aba, ayoko maniwala sa sinasabi ni Felipe. Ayoko magpapatotoo. Tignan natin sa pag-iibigan. Ah, magandang topic yan. Ang mga Ingles, kung magsalita sa kanilang mga nobya ay, I love you. Para kang minobyo. Ang mga Kastila naman ay, te adoro. Para kang ilulublog sa inodoro. Ngunit, kung ang salitang iyan ay sasabihin mo sa wika ni Balagtas, ay anong pagkalambing-lambing. Iniibig kita. Ginigiliw kita. Nilalangit kita. Pakita ng aking buhay.
Sumagot ka, sabihin mo sa kanya na magsabi siya sa lelang mo.
Chica, no hay que desengañarle, dale si quiere esperanza.
Nagbibiro lamang ako'y isusubo ko ng di oras nung
Si among pagkadiyablo ngayon.
Ay, teka ha, kung wala rin lamang dancing dito, mabuti pa umuwi na lahat kami.
Ah, hindi. Mayroon tayong sayawan. Ngunit hindi nga lamang sayawang magkalapit ang dibdib, kundi sayawang taal at likha dito sa atin. Sa katunayan ay pinaanyayahan ko kay Martin, si Artista X, ang tala ng dulaan natin upang magpakita sa atin ng mga sayaw Tagalog at magparinig din naman ng mga awit ng ating bayan.
Naku, Ricardo, magaling yan. Kaya lang, eh, bakit naman hindi pa ako ang pinasusundo?
Bayaan mo na at pagdating dito ay siya ko ipasusundo sa'yo.
Oh, narito na si Estrella, Liling at Maring, ang tatlong Mariang paraluman ng ating club.
Salamat, Estrella, at pinaunlakan mong dalawa ng kasayahang ito.
At marahil kung kami lamang ang mawawala rito sa iyong picnic, ay hindi rin ninyo ito pamamanglaw.
Ah, bakit hindi? Ngunit sa katotohanan, Estrella, ang puso ko ang palulungkutin mo kung hindi mo kami dinaluhan.
Ang puso mo na naman ang iyong sinangkalan.
Uh, excuse me, Ricardo. Shall we have no dance?
Ah, yes, yes. We two are going to dance. Hasta que Dios diga basta.
Ay, ay, you keep quiet!
Adios! Ha, pinawi ka tuloy sa kawit.
You foolish boy!
Ha, at natawag pa raw ng police boy.
Hoy, Ricardo, nasaan ang aking anak na si Caridad? Ha, Torcuato?
Sa... Ah!
¿Dónde está nuestra hija?
Ah! Ah! Ah, nandiyan sa kubo at kasalukuyan kumakain ng manggang hilaw.
Ah, manggang hilaw ang nasarapan ni Caridad. Kiko, ano sa palagay mo? <laughs>
Naku, nakatatakot yan kasama. Kapag ganyan ang nangyayari, ay ako man ay wala ng kumpiyansa. Ha, malapit-lapit na rin tayo magpamisa sa Nuestra Señora de la Concepcion.
Ah, ako! Kung que concebida sin Siya.
Anong sarap inyong tikman ang naritong manggang hilaw. Kapag inyong nasarapay, nakatutulo ng laway.
Anong sarap ating tikman ang naritong manggang hilaw? Kapag ating nasarapan,
Itong mangga, kapag mura, ay pangsakit ng sikmura. Ngunit pag-abot sa dila, nawawalan ka ng diwa.
Itong mangga kapag mura ay pangsakit ng sikmura. Ngunit pag-abot sa dila, mawawalan ka ng diwa.
Anong sarap inyong tikman itong aking manggang hilaw. Kapag inyong nasarapan, hindi walang humpay.
Halina ating tikman ang naritong manggang hilaw. Kapag ating nasarapan, tutulo ang ating laway.
Hala kayo, inyong tikman itong aking, itong aking manggang hilaw. Kapag inyong nasarapay, walang humpay, ngunit kung magbibihasa, kagaya ng murang mangga, wala kayong makikita, wala kayong makikita na tatandang dalaga. Ang binatang magkakain, itong mangga kong maasim, sa pilit ang haharapin, ang timano ang uwi.
Ang dalaga pag natikman ang naritong manggang hilaw, lilisan na sa magulang, dahil hindi pa nakasal.
Naku! Kay sarap-sarap ng manggang hilaw! Oh, oh, I like it! <laughs> I really like it!
Nakatikim lang ng manggang hilaw ay akala mo'y kitik-kitik. Pero Chico, talagang ganun eh. Talagang napakasarap ng manggang hilaw. Ang kinatatakot ko lamang ay baka tayo Cabagan.
Hindi bale, sa Cabagan merong gamot. Ang ginugunita ko lamang ngayon ay hindi linggo. Hindi fiesta ay magalang bumbista.
Mga kaibigan, ang manggang hilaw nung kami nasa bundok ay siya naming palaging inaabante.
Yasalyo kong sa bundok.
At ang manggang hilaw.
ay hindi masama para sa mga may asawa. Tingnan ninyo si Caridad. <laughs> Ang babaeng ito ay aking pinaglihim sa manggang hilaw. Napakaganda at napakasaya.
At tayo na magning mapitas ng manggang hilaw.
Oh, kayong mga babae akin, ako mamumulot.
Tulog pa ako!
Aba, di bale. Lalagay ako sa tapat mo at sasaluhin kita.
Never mind. Ako ang aking
At, at ako mag-aabang.
Ako ang aakyat.
Ako kayo ay bawal tumingala.
Estrella, kung aking pagmasdan ay waring nalulumbay ka. Hindi mo kaya maibahagi sa akin ang iyong kalungkutan upang makaramay naman ako sa iyo kung sakali?
Wala. Ako'y hindi nalulungkot, Ricardo. Huwag kang mabahala.
Yayamang ikaw ang naglilihim, ay ako naman ang magtatapat. Estrella, kailan pa ba hatulan ang tuhog ng aking puso?
Lubhang maikli pa ang araw. Tayo'y hindi pa nalalayo sa pampanging ating pinanggalingan. Hindi tayo dapat magpatuloy sapagkat sa kalautan ay nababanaagan ko ang makapal na dilim na nagbabalita ng isang matinding unos. Oo, Ricardo. Magmuni-muni ka.
Estrella, pinamamay mo ang aking palad sa isang gipit na kalagayan.
Hindi ko kasalanan, Ricardo, kung sakaling hindi matarok ng iyong matalinong pangwari ang lihim ng suliranin ng bagay na ito. Gunitain mo ang iyong hinakdal ay maaaring magbunga ng isang mapait na mangga. Anong mapapala mo dito sa isang abang sumilang sa dampa ng dukha? Lumakit inalalo ng kanyang mga magulang sa banig ng pananalat. Ngayon kay dami ng sa iyo nagsisipagpako ng tingin. Sayang, sasayangin mo ang iyong maliwalas na bukas kung magpapatuloy ka sa iyong maling panukala.
Estrella, nadalumat ko na sa aking dili-dili ang aking mararating. Ang kaligayahan ay hindi ko matatagpuan sa gusaling pinamumugaran ng salapi. Ni sa alinmang di matingkalang tugatog ng karangalan. Sa puso mo lamang, Estrella, doon naluluklok ang mutyang makapagbibigay liwanag sa kadilimang aking tinatahak. Sukat na banggitin ng iyong mga labi ang huling hatol mo sa aking kapalaran upang ako ay pumanatag. Estrella, tapatin mo ako.
Huwag mong balisahin ang aking dili-dili. Bigyan mo ako ng panahong makapagmuni-muni. Ricardo, ang bigat ng bagay yung hinihiling.
Di yata. Kung gayo'y, bakit di mo palagdaan ang hatol na kamatayan sa aking hinaing?
Ricardo, hindi ko magagawa ang gayon.
Estrella.
Ricardo.
Katulad ng isang paslit na Halamang takot na pakita sa init ng araw, salang mabibiro ng katalagahay, dito lang napapawi ang likas na kulay. Pawiin mo yaring binabatang pusa, bayaang ngumiti ang aking pag-asa. Estrella, halina't sa ating pusong nagmamahal, ay ating pawiin ang lungkot at panglaw. Bayang magali ang kaligayahan, habang ikaw at ako'y kapwa nabubuhay.
Ricardo'y sukatin, yari kapalaran, hindi hahabilin sa iyong kanlungan. Kapag biniro mo, ay iyong asahan, para mong sinitang sariling buhay.
Estrella ng buhay, aliw ko't pag-ibig, sa puso'y parami ang madlang panganig. Ang pangungusap mo'y sadyang matititig, sa kaibuturan ni ring pag-iisip. Habang ikaw at ako'y kapwa nabubuhay.
Estrella, parang nabuksan sa akin ang pinto ng langit sa mga sandaling ito. Ibig ko'y, di pa rin natin ang ipapawid upang do'y masarili natin ang walang hanggang kinabukasan.
Ricardo, huwag kang padala sa simbuyo ng aliw. Dapat nating gunitain ang isang mainam na aral na sinabi ni Balagtas. Sa munting ligaya ay sali ng kasunod, makapitong lumbay o hanggang matapos.
Pero, Iha, ano na lamang ang sasabihin ni Don Juanito? At ano ang mangyayari sa ating pamumuhay nang paggalang ng tao'y sagana tayo sa lahat kung iwan ka niya? Saan tayo kukuha?
Eske, ayoko na sa mga derotado, Mama. At saka, nagtutuyan ako sa kanya.
Ay, mujer, kung gayon ay...
Si Ricardo ang ibig kong maging kasintahan, Mama. <laughs>
Anak, sa wala akong nahahalatang anuman kay Ricardo.
Pero mamaya-maya'y nobyo opisyal ko na si Ricardo.
Novio oficial.
<laughs> Oo, para mo na rin nakita. <laughs>
Eso es, cambiar de novio como se cambia de camisa. Vaya con esta mujer.
Hayaan mo na, Mama. Mamaya, pag nagkaipon-ipon ng mga tao, ipatatawag ko si Ricardo. <laughs> At ang tulong mo, Mama, ang kailangan ko. Libangin mo sila samantalang kami ni Ricardo, eh. <laughs> Wala pa. <laughs>
Buen papel me reservas, hija. Ako pa ang gagamitin mong taga.
Bakit? Nang nakita ba kita sa piling ni Don Pedro, eh, umimik ba ako? <laughs>
Bueno, solo ikaw ang bahala. Gawin mo na iyong maiibig.
Maraming salamat, Mama. <laughs>
Baka kung hindi ko sang-ayunan ito, ipahamak naman ako kay Torcuato. Ya que la vida es corta, pues a gozar.
Aray, aray, aray,
Nga rin,
Liko,
Naku po, aray, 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 anong sakit? Itong bewang.
Matakaw nga, ngunit, ngunit, aray, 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 nabali ang aking tadya. Kailan sa manggang dilaw, napatak ang tasa. Balor, balor, Chico. Hindi po sa Chico, kung hindi sa mangga.
Mabuti nga sa'yo, mabuti nga sa'yo, pagkat kay likod, kay likod mo.
Ay, nako, Maring. Aray, nako, Liling. Pakita, pakita, hindi na tayo magkikita.
Bakit?
Ano nangyari? Nahulog sa mangga?
Ay, naku, huwag kayong mag-alala at malayo yan sa bituka.
Kaya atrosidad!
Aywan, aywan, nung makita ko nasa lupa na.
Ako'y sumampa, nanungkit ng mangga. May isang hinog pa na mapula-pula.